Robin Padilla! Wow! Ano yan? Ano yan? Halika, halika. Oh.
Tama, tama.
Oh. Oh, ayan.
Magandang tanghali po. Ah, uh, sa gitna ka, babe.
Hello. Siga talaga.
Ah, kahapon,
Wow!
kahapon, kahapon ho kasi nagkaroon ng mga crying scene dito. Eh, kailangan ho akong, kailangan akong bigla akong pumunta dito sapagkat uh, gusto ko lamang pong ipagtanggol ang asawa ko.
Ah. Yan eh.
Ma, kawawa ho ang asawa ko dahil halos ipako na ho sa krus sa social media. Masyado na ho siyang aping-api. Siguro naman ho, lahat ng babae dito maniniwala sa akin na ang asawa ko natural lamang magselos. At hindi masama ang magselos. Dahil ang ibig sabihin nun, mahal niya ako. Alam mo, alam mo, Kuya Willie, Kuya Willie muna, kahit, mag, kahit magka-batch tayo.
<laughs>
Masyado pong seryoso ang nangyari sa amin. Katunayan, isinuli sa akin yung singsing. Hindi ako nagbibiro. Isinuli ng asawa ko yung singsing. At yung mga ibang tao, akala nakikipaglokohan ng asawa ko. Hindi ho. Hindi ho kami marunong makipagbulahan. Totoo lahat ang nararamdaman ng asawa ko. Kaya sana ho, kung sino man yung mga naninira, na sinasaktan nyo pa yung asawa ko, pasalamat ka, hindi kita makita sa T V. Pasalamat ka, kasi social media, ang tatapang ho ng tao dyan kasi hindi kayo nagkikita. Pero sa isang lalaki, napakasakit kapag hindi mo maipagtanggol ng asawa mo. Kaya sana ho, Kuya Willie, salamat kahapon, ha.
Okay lang. Of course.
Oh, napaiyak mo din.
<laughs> Hindi ko kasi alam eh. Hindi ko kasi alam na ang lungkot lang.
Kaya, kaya,
Ayoko nakikita malungkot yung asawa mo.
oh, pero gusto namin, gusto ko sana magpatulong sa'yo.
Hmm.
Pwede ko bang isuot sa kanya ulit tong singsing?
Bakit eh?
Babe, wala akong ginagawang masama.
I know, babe.
Ikaw,
I love you. Thank you.
sana muli mong tanggapin ang singsing ng pagmamahal ko.
Thank you, babe. Thank you. I love you,
Oh.
Kuya Willie, isa na lang.
Oh, go.
Alam ko, masyado na akong mahaba yung oras na kinuha ko. Gusto ko lamang po magpasalamat kay Kris Aquino.
Mm.
Dahil lumayas na ho yung asawa ko eh, kahapon. Siya ho ang kumausap kay Mariel at maraming salamat, umuwi ho yung asawa ko. Kaya Miss Kris Aquino, maraming salamat. Kuya Willie, maraming salamat.
Oh.
Sa inyo pong lahat, maraming pong salamat.
Sandali.
Maraming pong salamat.
Sandali, Robin, sandali. Ano ba nangyayari? Hindi namin, <laughs> hindi namin alam. Ano ba?
Alam mo naman tayo, mga babaero.